Kasi doon pa lang sa usapin namin sa cellphone, dalawa ang bumibira sa'yo. Ngayon nandito na ako, hindi lang dalawa. Isang grupo.
Sabi ko po eh.
Papatayin ka, Nay, dahil sa maraming nainggit sa'yo. Sobrang dami po nainggit sa'yo. Ngayon, ang ano natin, Nay, tulungan mo ang sarili mo, tutulungan kita. Magtulungan po tayong dalawa. Kasi ang talagang bukod tangi magpapagaling sa'yo, hindi po ako. Ang layunin ko, Nanay, alisin ko ang inilagay sa'yo at ibabalik ko dun sa gumawa. Pero ang magpapagaling talaga sa'yo, ang Panginoon at ating Ama. Willing po ba kayong gamutin ko kayo? Kasi po pinapunta ako ni tatay. Okay lang po ba? Okay, sige po, sandal po kayo. Tayo mamaya na kita ipitan na. Meron din ang nakikita sa'yo.
Pati rin po ata ako, apo eh, dinadamay niya eh.
Ganun na nga po. Basta po magtulungan po tayo, ha? <clears throat> Ano ba naging findings sa doktor yan?
Wala naman pong nakikita.
Walang findings, pero hinang-hina si nanay, oh.
Eh, pakikita ko po yung kwan, gusto niyo pong makita.
Hindi na po. Ah, tinanong ko lamang po, tay, kung ano pang naging findings sa doktor.
Wala naman po, clear naman eh.
Mm-mm.
Kaya,
Infection po sa
Oh?
konting infection lang.
kaya po
Ay, ganun lang. Mm, sige, nay. Dito po yung paa. Paa dito lang po. Tiis lang po, nay, ha? Tiis lang. Gusto ko, gusto ko po, nay, gumaling ka talaga. Bilang ako'y isang manggagamot, gagamutin kita, ha?
Napin eh.
Nangangawit ako.
Nangangawit daw siya.
Okay, sige. Nay, kung hindi mo kaya, magsabi ka lang, ha? Kasi itong papel lang ang makakaramdam ka rito, init na nagbabagang uling at parang tumutusok. No po? Basta magsabi ka po kung hindi mo kaya, para i-enter ko na lang kay tatay. Kasi isa lang naman gumagawa. Isa, kumbaga isang grupo, isang gumagawa. Hindi po yung iba kumukulam sa'yo, iba kumukulam sa'yo. Hindi po ganon. Iisa lang po, no? Sige, ready na tayo na, ha? Sakit doktor? Pag ito na sumakit sa doktor, may sakit doktor si nanay. Pero wala akong makita. Walang sakit doktor na. Ito po ah. Ang doktor kasi, yan po talaga yung mga uh, professional po yan, mga nakapag-aral, no? At naniniwala din ako sa sakit doktor. Pero sa nakikita ko po, wala siyang sakit doktor, no?
Hmm.
Pikit, nay.
Sige, kaya kamag nanay.
Oh. Mm. Wala, nay? Wala. Didinan ko, nay, ha? Oh.
Wala pa rin.
Wala.
Wala. Ito naman po yung mga engkanto. Marami akong nakita sa kanya. Duwending itim. Uh, may tikbalang pa. Medyo ano po yan. Ayan po, umiinit na po.
Hindi po, manhid po kasi yung paa ko.
Manhid na yung paa nyo. Naka-cover. Ito yung kulam. Bali ang mangyari po. Anak nyo?
Mga manugang ko po.
Ah. Ah. Papatayin to. Gagawa natin paraan po, no? Oh. Sa'yo ko na yung tatay. Upo ka doon. Hawakan mo lang siya, ha? Oh. Diretso ko po. Yan. Hawakan mo siya. Pa dito. Pa dito. Pa po, pa. Kulam. Pikit lang tayo, ha? Satur. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Puh! Sino magumagambala sa mag-asawang to, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ni nakatakutan sa piano. Ansa, Diyos sa Diyos, Kamarelo, sa bawat aleluya ba? Ela, Aom. Puh! Aalisin mo na lagay mo rito, ha? Aalisin mo na. Ha? Aalisin mo na. Nagkakaintindihan tayo? Aalisin mo na, ha? Sagot. Aalisin mo na.
Opo, opo, opo.
Ha? Mga kaibigan mo lang to? Ha? Mga kaibigan mo, kamag-anak. Sagot. Ha? Aalisin mo na nilagay mo rito, babae. Ha? Ha? Nagkakaintindihan. O, baklasin mo. Pag ano, pag ano, pag ano, sige. Sige. Matagal mo na kilala to? Sagot lang, sagot lang para hindi ka mahirapan. Matagal na. Ma- matagal na.
Matagal na po, matagal.
Papatayin niyo ba itong mag-asawang to? Papatayin niyo? Ha? Papatayin niyo? Sagot!
Opo, opo.
Opo. O, hindi ako papayag. May bote po kayong ano? Ah, may walang laman pero may thread, may takip. Kukulong ko po. Sige, baklas. Sige, inggit galit. Ha? Sagot lang, ha?
Inggit, inggit po, inggit, inggit.
Inggit. Nainggit kayo. Nandito kayo sa lugar na to, wala. Nandito kayo? Ha? Sagot, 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 sagot. Nandito kayo, wala. Ha?
Wala po.
Wala kayo dito. Tama, tama sinabi mo pero sinungaling ka. Sige, sige. Sige. Ah, bali, madam, ang napatay nito marami na. Pero wala rito. Nasa malayo.
Malayo.
Mm. Sige, sige, baklas. Wala rito. Yan, yan po. Sige, uh, dito ka lang ate, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Ganyan lang, papaalis muna. Ba't ba pinaperwisyo nyo to? Bakit? Ha? Sobrang pagkainggit.
Opo, opo.
Ha?
Kailan nyo pa kinulam to? Matagal na, taon na, buwan, ano, kailan? Kailan? Sagot lang, sagot lang, para hindi mahirapan.
Taon, taon na po.
Taon na. May ilang taon? May ilang taon gusto ko malaman? Ha, babae! Kailan? Kailan? Ha?
Ah, lim, lima na po, lima.
Anong taon? Ilan? Limang taon na. Pero man, tagal na, oh. Sige, baklas, baklas. Ay, ayokong ginaganyan yung mga tao, ha. Pag pinatay mo to, patay ka rin, ha? Ikukulong kita sa bote, oh. Ha? Nagkakaintindihan?
Oh.
Oh, sige, baklas, baklas, baklas. Baklas, kunti pa, kunti pa. Kunti pa. O, ulitin ko para hindi tayo malinaw ang gusto kong ano, ha? Inggit, galit. Ha?
Galit, galit.
Galit. Kanina inggit, ha? Yung totoo.
Inggit, galit.
Inggit, galit. Ah, dalawa. O, sige, sige. Baklas, baklas. Baklas! Sige. Walang iya ka. Masyado kayong ano. Ito yung ano, ate. Ito yung matindi mangkukulam sa lugar na to. Talagang marami nang pinatay to. Hindi aamin to kung sino siya o ano, anong pangalan. Maraming pinatay to.
Taga diyan po yun.
Mm-mm. Hindi. Meron dito pero itong gumagawa nasa malayo.
Hmm.
Pero area rin ng lugar na to. Tama? Tama! Oh. Hindi aamin to kung anong pangalan to. Kilala ko yung mga professional na ano. Mahanda yung makipagpatayan. Sige, baklasin mo ha! Ha?
Oh, opo.
Oh, papatayin mo pa to? Ha? Opo pa rin. Ay, hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng ganun. Sige, baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Bali ganito ate, paliwanag ko lang ha. Kung ibang kumukulam dito, ah, uunahan ko sana to. Kaya lang, iisa lang eh. Iisa lang. Kaya pinagawa kami ko na sila. Napapanood niyo ba yung video ko? Okay, salamat po ah. Sige pa, konti na lang. Hindi ka naman naamin, alam ko eh. Pag pagalingin niyo to ha!
Oh.
Ha! Sige, konti na lang. Bawal ang bata ah.
Bawal.
Mm. Baka kasi mamaya sa ano mo.
Ano ka rin ka.
Sige pa, konti na lang. Sige pa! Konti pa! Walang iya kayo. O, papatayin mo pa rin to? Ha? Ha? Papatayin pa rin? Ha? Sige, baklas, baklas. O, ate. Ready na natin. Kukulong ko tong hayop na to. Sige. Ilapit mo. Pag ginanyan ko, isara mo agad ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa'yo, na ikulong ko gumagambala sa mag-asawang ito. Sa ni Pratri, Sakmek. Puh! Lapit mo, lapit mo sa ate. Lapit mo. One, two, three. Kuya, kuya, kuya.
Inom kayo. Inom ka lang. Kahit si ate at si nanay mamaya na. Bali, ito na yung ate. Ito na yung iinumin nilang dalawa. Ah, pagkakunti na lang, refill ng refill. Tapos mamaya may papahanap akong lubigan. Lubigan ba yun? Hindi.
Hindi po.
O sige, mamaya i-ano ko ha. I-recharge nyo, te.
Meron pong lubigan dyan sa
Ah, inom ka, inom ka. Bitawan nyo na po siya.
ito pong baso.
Okay, shoutout sa lahat. Nandito ako sa Pampanga. Napakalayo po mula Zambales at sobrang traffic dahil may ginagawang mga kalsada. Ah, ginabi na tayo at papatungo tayo Manila. Shoutout sa Team Supremo, kay Apokar, ah, Brother Jet, Judel, and Brother Gerald ng Silay City. Mga veterano manggagamot po yan. Pinopromote ko ang kanilang page, F B page account. Sa Team Apo, Apo Rap, Apo Kan, Apo Marwin. At kay Sis Maika, at kay Ma'am Melo Ligario, kay Apo Rosita, at kay Brother John, at kay Brother Chad. Yun, yun no. Ah, sana oh, madagdagan pa ang aking mga ah, subscriber, follower. At sana po matulungan nyo ako. Pakishare po, pakishare please. Nakikiusap po ang Apo Chalyn, Apo Eric, na mai-share po natin at marami pa tayong ah, magagamot. Maraming salamat. Puh! Hanap kayo.